Ah, kini murag dugay-dugay na gini nako wala nagamit ba. Para mapusla ni, ah, hinluan sa ni nato atong kusinang walang ato. Kini panahon pa rin sa mga Hapon, daghay gold bar ani sa ilalom, one hundred karat tay. Ah, handa mo na ni nato atong mga heraminta. Ay plaster sa ni atong gamhanan nga tadtaran. Ah, gi-order gid din akong tuyo ni. Ako ra pong kagalingon ang nag-deliver. Ah, magamit pa gid nato atong gising ang tadtaran, nakalimot kog tahi kay walay tanod nga baligya ani. Ah, dili na ta magdaghag istorya, ato na ning sugdan atong mga secret ingredients. Nag-order nako gikan sa palengke kay ato man ning parisan ani. Birthday nako karon, twenty-three nako karong adlaw. Ah, sunod ani twenty-four nako. Kini nga gulay katingad-an kayo ni. Inighuman nimo kaon, wadto na kag banyo, inig-release nimo mao ra gyapon kolora. Pero lami man ni siya kay vitamins man ni sa mata, dako ginig tabang labi na tong hilig mo tanaw kay Ivana. Tin-aw gyud. Ah, namo ko'y order bali seventy king raron ni. Mao ni atong lamas sa atong recipe kay pampahumot man ni. Mao ni magdala og aroma sa atong espesyal nga putahe. Gi-research pa niya nako para ma-perfect na ako ni. Unya kay human naman ni. Balhin na sabta diri sa pikas kalye kay naman namong abuhan diri. Nindot sab ni kay naman mong gas three nga gi-order pa nako gikan sa Butuan City. High-tech ra ba kayo ni kay silupin ra imong gamiton sa pagsindi. Ah, mao na ni siya musiga na dayon ni. Mao ni gitawag og manual gas range ra ni. Kay wala man tay kwarta ani. Ah, gamiton na ni nato atong stainless nga kaldero. Naabot tay opener ani no. Ah, aso-aso na nga agi murag lami na gyud ni. Amoy asa man to akong recipe, wala pa man day dire. Kuhaon sa nato kay murag nakalimtan na gid ni. Hala, init na ra ba to atong kaldero. Kinahanglan ilunod na gid nato ni. Mao na siya gitawag og mga secret ingredients. Ah, mao ni katulo nga ingredients. Ilunod pud na nato. Unya mikos-mikos un kurawon pud nimo gamay. Pagkahuman ilunod dayon ni ang main recipe nato. Mikos-mikos dang kuraw gamay. Ah, bites na ni. Ah, kini mao gini nagdala og bida sa atong putahe. Mao na atong sekreto para inon pud og daghan ba. Kay good for one week man in sud-ana para makatipid gyud ta ba. Ah, karon mintras nagpaabot ta, muinom na sabta aning pampautog na kubra. Mintras nagpabukal pa ta, magamit sab ni nato. Inanion ra na siya oh. Gamitan ra na nato og teknik. Dako na kay ko gasto aning Shopee ba. Imo ra na siyang isulod niya, paspasan na na nimo bomba. Unya musirit naman dayon na. Ana-anaon ra na nimo siya. Unya pagkataod-taod mo aksyon na dayon niya siya kaluya. Ah, way klaro ni mo balik ta og luto ani. Ah, sakto na gid kay ni kay bukal na. Ah, kini gikuha na ko nagikan sa P D E A. Kini gikan niya po ni sa P D E A. Ato ni siyang ilunod diri ah. Mikos-mikoson dayon na nimo siya para madugangan ang kapagkalami ba. Mao na itirada og magluto ka. Unya sugnura na po na nimo siya kutro kay para mulami gid og samot ang atong putahe ba. Be tilawan na sab nato ni. Ah, kini lami lagi ni siya kay nagaswaso na mga agi. Siyempre naka one thousand degrees Celsius Fahrenheit yan. Ah, ato na ning hawonon kay ipuli na to ning bahaw sa Mang Inasal para init-init pud gamay. Ah, kini bahinan po nato ni atong pangtinola sunod adlaw. Ah, di ara oh, init na ang bahaw sa Mang Inasal. Awa na gibutang na ang vitamin sa mata niya, butangan po na nato pang pamasol gamay. Ah, ato din ang sabligan og vitamin sa mata kay para tin-aw gid kayo sa iba na ba. Ah, kini giridi gini na po kay lami mang taon-taon diri kay para makita ginato ang kawanangan ba. Sugdan na ni nato bit kay ah, ah, lami bagid ni. Ah, hungita na to kaysa, ah, palopan po nato ni gikaduha niya ikatulo dayon. Mm.